Opisyal na magiging bahagi ng Blackwater Bossing ang two-time P B A Most Valuable Player na si James Yap. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Magpapatuloy ang karera ng tinaguriang big game ng Philippine Basketball Association na si James Yap. Pero sa pagkakataong ito, mapabilang na si Yap sa Blackwater Bossing matapos na pumirma ng one-year contract sa koponan ngayong araw. Bago pa man ang contract signing, kinumpirma na mismo ni team owner Dioceldo Sy noong Huwebes ang paglalaro ni Yap sa Bossing sa pamamagitan ng isang Instagram post. Makalipas naman ng isang oras, nag-post din si Yap sa kanyang Instagram at ibinunyag na mula sa number eighteen ay magiging fifteen na ang kanyang jersey number para sa Blackwater. Dagdag pa ni Yap, bagamat naiba ang kanyang kupunan at numero ay sinisigurado niya na wala pa ring magbabago sa kanyang laro at hindi pa niya iiwanan ang basketball. Sa text message naman ni Blackwater head coach Jeff Cariaso, sinabi niyang nasasabik na siya na muling makasama si Yap. Anya, malaking tulong si Yap sa winning culture na kasalukuyang binubuo ng kupunan. Daryl Oclares para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.